Araw, mga kabakyard. At ngayong araw ay nais ko lamang magbahagi ng kaunting kaalaman kung paano natin mapapanatiling malusog ang ating mga sisiw, lalo na sa kanilang mga unang linggo.
Disclaimer: no animals were harmed in the making of this video.
Una sa lahat, importante ang tamang pagpapakain sa tamang oras. Sa tuwing magpapakain tayo, siguraduhin natin na malinis ang pagkain at inumin ng mga sisiw. Iwasan ang nabubulok o natutuyong feeds dahil maaaring itong magdulot ng sakit. Pangalawa, magbigay tayo ng bitamina o suplemento lalo na kung pabago-bago ang panahon. Malaking tulong ito para lumakas ang resistensya ng ating mga alaga. Pangatlo, panatilihing tuyo at malinis ang kanilang kulungan. Ang basa o maruming paligid ay pwedeng pagmulan ng sakit gaya ng sipon o pagdudumi. At higit sa lahat, obserbahan palagi ang kanilang kilos. Kapag may napansin kayong matamlay, hindi kumakain, o hiwalay sa grupo, agad na itong bigyan pansin o ikonsulta sa mas nakakaalam. Ang gamit naming patuka ay bmeg Integra 1000. Ito ay formulated para sa mga sisiw mula day old hanggang 14 days old. Kompleto ito sa nutrients na kailangan nila para sa mabilis at malusog na paglaki. Hanggang dito na lamang po, ka-backyard. Sana ay nakatulong ang munting kaalaman na ito upang mapanatiling ligtas at masigla ang ating mga sisiw. Huwag kalimutang mag-follow o mag-like para sa iba pang backyard tips. Hanggang sa muli at ingat po tayo.